Ibinida ng mag-asawang Taguig City Mayor Lani Cayetano at Senador Alan Peter Cayetano maging ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Taguig ang pagbubukas ngayong araw, December one, ng Christmas by the Lake na isang outdoor attraction para sa pamilya ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ang anim na ektaryang atraksyon ay pinakamalaking light park sa bansa na may milyong bilang ng mga kumikititap na mga Christmas light na nagsisimbolo ng katatagan ng mga Taguigeño noong kasagsagan ng hagupit ng pandemya dulot nga ng COVID nineteen. Ayon kay Mayor Lani Cayetano, ang bagong atraksyon na ito ay kanilang ipagmamalaki dahil hindi lamang nagre-reflect dito ang kanilang identity bilang probinsyudad, kundi maging ang values bilang komunidad.
Na inaasahan nating ibigay sa atin ng Panginoon dahil sa pinagsama-sama nating panalangin. Makikita ninyo dito sa Christmas Village ang representasyon ng aming lungsod, ang probinsya at ang syudad.
Find your spot near the lakeshore and witness the brightest Christmas show come to life.
Taguig ang inyong probinsyudad sa Metro Manila kung saan mararanasan ninyo ang kaugalian ng mga tao sa probinsya pero ang mga modern amenities ng isang highly urbanized city.
Good evening and Merry Christmas, everyone. Welcome to the Lights of Christmas, T L C Park, Taguig.
So ang bawat ah, installation na makikita nyo dito ay representasyon ng kung ano kami bilang mga Taguigeño.
The Aqua Luna Lights and Sound Show will begin in a few minutes. Find your spot near the lakeshore and witness the brightest Christmas show come to life.
Nagsimula sa isang thriving fishing and farming community na unti-unting inaabot yung mga pangarap namin.
Good evening and Merry Christmas, everyone.
At ah, sa pinagsama-sama naming panalangin at pagkilos, gusto natin na matupad lahat ang mga pangarap, aspirations, dreams ng ating mga kababayan sa Taguig.
Welcome to the Lights of Christmas, T L C Park, Taguig. The Aqua Luna Lights and Sound Show will begin in a few minutes. Find your spot near the lakeshore and witness the brightest Christmas show come to life.
So please enjoy the park, everyone.
Bukod sa mga nagniningning na mga Christmas light, mayroon din mga little drummer boy at nativity scene sa park. Mayroon din village train na maaring sakyan na iikot sa three zones ng Christmas by the Lake. Ang Lights of Christmas ay magbubukas ngayong araw simula alas singko ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. At ang T L C Food Park ay bukas mula alas dos ng hapon, samantalang ang Mercado Del Lago Floating Village ay magbubukas naman ng alas kwatro ng hapon. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.